Maligo ka na. Marang awa mo na, Bunso. Maligo kana, na. Uy, maligo ka na. Ligo na. Ligo ka na. <laughs> may ka pa dyan sa, sa ilong mo. Bunso. Ligo ka na. Ligo na. ligo na si Bibi. Ligo na. Hmm, galing-galing naman yan. Gustong-gustong maligo. Chiko, Bunso. Ligo ka na lang ka. Ligo ka na. Mm, tingnan nyo naman 'yan, guys. Napaka-pogi namang bibi na 'yan. Chiko, Chiko. Maligo ka na lang ga. Sobrang ligo na. hmm ligo na daw siya, guys. Ligo na? hmm maligo na pala si Bibi lang king ko na 'yan. Ligo na? Chiko. Cho. Muncho. Cho. <laughs> Di na maloko, guys. <laughs> Muncho. Chiko, ligo na. Ligo. Ligo ka na? Maligo na daw siya, guys. Ligo na si Bibi. Hmm, dali, tanggal pa first. <laughs> tanggal pa first. Dali, tanggal. Tanggal pa first. Ay, ma. Ay, ay, ma. Wow, wow. Gusto na talaga magpatanggal. Ay, ma. Wow, Nag-stretching pa talaga. Bye-bye, <laughs> guys. <laughs>